Guys, simpleng birthday ko ngayon. Dinalhan ako ng apo ko ng birthday cake. Ako, sana ay, galing kasi ako sa trabaho. Kasi, hindi ko alam, na pag-uwi ko, dinalhan ako ng cake ng apo ko dahil galing daw sa mama niya at birthday ko nga ngayon. Ayan guys, excited na yung apo ko magbukas. Sige na, sige. Yun! <laughs> Oh, ano yan? Uy! Ang sarap naman ng pa-birthday ng apo ko. Ato, sindihan ko. Ha? Tanggalin ko dito para Happy birthday, tatay. Ayan, no, may pangalan, no. Eh, itaob mo yan dito, itaob mo. Yung karton, itaob mo dito sa tapat ko, itaob mo. Itaob mo, baka mahulog to. Ako ah. Yan. Ngayon, akin na yan. Ito, ito. Saan ko ilagay? Oh, dito. Ayun. Akin na yung lighter, sindihan natin. Dito ba? Dito ka, dito. Yan, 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 yan. You know? Yan. Ano, kakain na tayo? Teka, papatayin ko muna tong candle para mag-wish si tatay, di ba, ano? Oh, ready? Sinong papatay? Ako? Ako, ako, ako ang may birthday. Oh. Ayaw.
你别笑。
Patay na, dalhin na natin doon sa kabilang bahay, doon tayo kakain. Dalhin mo na yung kahon. Punta tayo doon sa kabilang bahay. At doon tayo kakain ng cake.
Tara guys, nandito kasi kami sa kabilang bahay na ginagawa ko pala ang kasi nirenovate ko to. Ngayon, lipat tayo sa kabila. Para doon tayo kumain ng cake.
Hinandaan ko si Tatay cake.
Ah, sige na.
Happy birthday!
Regalo yan ni Ellen sa akin.
Lane.
Ayan, kakain na tayo ng cake.
Pamutak mo na lang yan. Kain na ng kanin.
Ayan, pamutak na lang daw. Ayan, nag-vlog pa kami ni Ellen.
Meron pa ng ano.
Okay, kain na. Yan guys, ang simpleng birthday ni Kabutingting. Ganyan talaga, pag may edad na o thunders na nagbe-birthday, ang cake niyan ay maitim na. Huh? O, kain na.
Tubig.
Kain ka ng cake?
Tubig.
Regalo lang yan sa akin guys. Wala tayong handa ngayon.
Kain kanin.